Isa sa mga pinakaunang ate, mga singer sila lahat actually. Ito ang pinaka-ate Shawie ng Ang T V.
Singer ka ba?
Yes, singer yan.
Singer ka?
Uy, singer ako. Saan ba ano dyan?
<laughs> Kaya let's please welcome Ate Nika Valencia.
Hello.
Hi, Nika.
Hello, Dong. Ito po si Miss Nika Valencia, ang nananampal po ng mga bida.
<laughs> Welcome, Nika.
Okay, ito naman ang aking next ate sa Ang T V, ang Sentimental Diva.
Of course.
The Hitmaker, si Ate Roselle Nava.
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. It's nice to be back here.
Last but not the least, isa rin sa mga pinakamagandang boses na kasana narinig ko before. Pero hindi lang maganda ang boses, ang galing din sumayaw.
Ayun, okay, okay.
Ate Jan Marini!
Salamat for having us. Nakapag-reunion kami ng hindi sinasadya.
Bilang nandyan na rin kayo po, pwede ba namang, pwede ba makita namin yung trademark expression, di ba? <laughs> Na, na sabay-sabay nyo parating sinasabi nung four thirty na in three, two, one.
oh.
<laughs> Wow!
Ang galing, ang galing! Napanood ko na ng live!
<laughs> Di ba? Good luck, Team nineties T V. Ito na po ang makakalaban nila, ang Team Bash. Led by their team captain na dati pong taga-Tabing Ilog. Please welcome Desiree Del Valle.
Hello! Good afternoon po sa inyo lahat. Thank you for having us. And it's good to be here in G M A.
Yes, welcome, welcome to G M A.
Thank you.
Desiree, sino-sino makakasama natin sa Team Bash?
Of course, ang kasama natin dito sa Team Bash is my wonderful best friend, my husband, and a loving father to our son. Please welcome Boom Labrusca!
What's up? Kuya Boom!
Yes, sir! <laughs> Naunahan mo. Sasabihin ko pa lang na, alam mo, dati pinapanood ko lang yung mga nandun. Ngayon, napanood ko na ng live yung...
Diba? Ako rin, pare. Hindi, hanep. Ano yan? Sobrang precious
Oo naman, oo naman. Mga idol natin yan talaga. Totoo naman talaga, yan yung mga idol natin ng bata at inaabang talaga natin. Pero ngayon, ang inaabangan natin, yung Family Feud.
Ayun, ayun na, ayun na. Ganda segue nun. <laughs> And?
Next.
Of course, ito naman ang ating next na kasama, isang actor, director dito sa G M A. At napapanood niyo siya dati pa. Dahil isa siyang child actor. Katulad ng mga kalaban natin dyan. Please welcome Direk Richard Arellano.
Hello, everyone. Hello, uh, Family Feuders. <laughs> Hello, Ding Dong. Nice to see you.
And next, uh, she's my good friend from the States, pero ngayon umuwi na siya dito. Please welcome Maris Gizon Tan.
Hi, Maris.
It is good to have you in the show and welcome.
Thank you. Thanks for having us.
Desiree, bakit Bash? Ba- bakit yun ang pangalan? Anong, it's a, like a special name.
Team Bash. Bash is the nickname of our son, Alexander Sebastian.
Wow.
So, Team Bash for our son talaga.
And Ninong kasi yung si Direk Richard.
Si Direk Richard sa kasal namin and Ninang si Maris sa anak namin.
Yun.
Yes.
So si Bash ay ilang taong gulang?
Two years old and seven months.
Good luck! Huwag na natin patagalin pa. Let's proceed to round one. Ito na two hundred thousand pesos. Mark and Desiree. Tara, let's play Family Feud. All right, good luck. Nag-survey kami ng isang daang Pinoy. Ito, top six ang hinahanap natin. Ano ang karaniwang dala ng mangingisda? Go. Desiree.
Fishnet.
Fishnet. Nandiyan ba si Fishnet? Lambat. Top answer, lambat. Desiree, pass or play?
Play!
Let's go, Team Bash, for round one. No coaching muna, guys. No coaching. All right, boom. Ano kaya ang karaniwang dala ng isang mangingisda?
Siyempre, kailangan din nilang kumain, kaya pagkain.
Yan. Lalo na may mga talagang ilang oras sa lawa.
Yes, yes. Oh.
Pagkain. Ay, pagkain. Direk Richard, ano kaya karaniwang dala ng mga mangingisda?
Malamang bangka.
Siyempre, kung wala, edi yari tayo doon.
Hindi sila makapang-isda kung wala silang bangka.
Bangka. Yes, Maris? Ano kaya karaniwang dala ng isang mangingisda?
Pain.
Pain. Survey says, uy! Desiree, ano kaya ang karaniwang dala ng mangingisda?
E di syempre yung mga nahuli nilang isda.
Right? Yung mga nabingwit. Boom! You got three more. Karaniwang dala ng mangingisda. Boom.
Ilaw or yung lamp, di ba, sa, sa gabi, nangingis, inaabot sila ng gabi.
Saka maaga sila.
Oh.
Usually, mga alas kwatro pa lang. Nako, kailangan nila yan. Lampara. Boom! Direk Richard, karaniwang dala ng mangingisda.
Fish pole.
Kasi kanina, di ba yung pain? Ito yung nilalagyan ng pain. Fishing rod. Boom! Yung bingwit mismo.
Bingwit pala yun.
Isa na lang, Miss Maris. Anong karaniwang dala ng mangingisda?
Sagwan.
Survey says,
Meron na pala.
Team nineties T V. Ate Jan, isa na lang eh.
Ay! Yun na nga.
Karaniwang dala ng mangingisda, isa na lang hanap natin. Ano kaya?
Oh. Sa palagay ko, kung makakahuli sila ng isda, dapat meron silang timba. Sa palagay ko lang.
Mister Sir?
Yun din eh. Kasi saan nila ilalagay yung nahuli nilang isda?
Anong kulay nga nun?
Parang timba.
Parang silver ba yun? Parang silver, oh, parang stainless.
Parang, parang yes. Parang banyera, parang gano'n.
Banyera, banyera.
Banyera.
Miss Nika?
Yun din ang may huling masasagot ko. <laughs> Yun ang pinag-isipan namin.
Mark, anong karaniwang dala ng mangingisda, Mark? Three seconds.
Timba.
Timba. Mahuli kaya nila ang timba? Nahuli.